Hello guys! Magandang umaga po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delos Santos at pag-uusapan natin ngayon yung mahilig, kunwari, mga pagkukunwari. <laughs> Mga nagbabalat kayo, ano? Alam niyo po mga kapatid, ano? Dito po sa Rochelle Community na tayo po ay kung ano po ang nakikita natin ay tayo po ay yung parang very proud, ano, na marami tayong bagay na mula noon hanggang ngayon na talaga pong nagbubunga na, ano. Pero po, bilang isang nagsusupport po sa Rochelle Community at nagmamahal mula noon hanggang ngayon, tayo po ay naka uh, support po sa Rochelle Community. Yung sabi ko nga, yung unang-unang minahal natin na love team, ngayon nga ay naging totoo na. Kaya yun, nandyan yung saya, respeto natin na talaga nga naman nakakatuwa at nakaka-proud na tayo po ay hanggang ngayon nakasuporta po sa Rochelle, sa Maglangga. Ngayon po mga kapatid, sa mga live ni Ruel at ni Rochelle, nandyan tayo at nakikiramdam. At sa mga F B po na marami pong gumagamit o mga nag-upload na mas nangunguna pa sila at mas malalaki pa ang views nila dito sa Maglangga. Ngayon po mga kapatid, gusto ko po ang amon ko dito na kunwari concern sila dito kay Dudong at kay Langga. Patunayan niyo po sa akin kung talaga kayo tunay na nagmamalasakit dito sa Maglangga. Ano? Dahil, oh, ayun pala, napanood mo pala yung, yung uh, live ni Dudong. Bakit patuloy ka nagre-reaksyon? Alam niyo po mga kapatid, question mark ko lang po sa iyo, ano? Dahil sa Rochelle Community, bukod dalawang bangaw lang ang pumupuna sa atin, no? At halos po, Na Rochelle community ay wala naman silang against sa akin, no? Is dadalawang bangaw lang po. Kasi itong dalawang bangaw na to, hindi yan totoong supporter ng Maglangga. No? Hindi po ako tanga, mga kapatid. Bilang isang nagsusupport po dito sa Maglangga mula noon hanggang ngayon, ay wala pa naman akong pinahamak. At kung nasa pa, mapapahamak ko po itong Maglangga, isa po akong makikipagbakbakan, no? Laban at laban ko po. Dahil kung mayroon po na issue dito sa dalawa, isa tayo pong ah, nagtatanggol. Di ba kalingap ka? Sabi niya na. Di ba ang kalingap, iniwalay na si Dodong? Yes! But hindi ko po itinuring ang Rochelle community na kaaway. Never po yan pumasok sa isip ko. Nakaaway po ang Rochelle community. Lagi kong nasa isip yan. Ang Rochelle community para mang branch ng Kalingap. Yes, noon, pinagbawal po yan. May usapan sila Kuya Val. But iyan po ay rinirespeto ko. Pero po, bilang isang nagsusuport, nagmahal sa Rochelle community, para sa akin, walang nagbago. No? Kung ang rules man noon ay pinatupad na bawal i-content ang Maglangga, rinespeto po yun. Pero after seven months or eight months na nanahimik, na napakaganda na po ng tinatakbo ng charity ni Roel of Malalag, never po tayong nakikialam. Never natin yan po rinireaksyonan na may video. Kasi po, ah, ipapaliwanag ko, bilang isang reactor o content creator, kung gusto ko pong reaksyonan, kukuha tayo ng video ng mga binablog ni, ng dalawa. At yun po, ipakikita natin at Isa-isa po natin yan bibigyan ng reaksyon. Pero po sa ginagawa ko po, yes, na itatabnil natin si Langga. Normal lang po tayo sa charity or uh, so sa social media na pwede nating itabnil pero sa magandang paraan. Kasi marami pong nagagawa ng content na sa thumbnail pa lang paninira na. Di ba po? Pero ako, sa ginagawa ko po, dito kay Rochelle, Rochelle at uh, Ruel, parang nagpo-promote po ako sa magandang mga ginagawa nila. No? Bilang isang suporta ko sa kanila. Wala akong sinisira sa dalawa. No? Kung natatakot man kayo na mayroong uh, gumaya, anong gagayahin nila sa akin? Nagkukwento lang naman ako. Mm. Dati naman kaming nandyan, like a uh, Trending Pia, nasa Kalingap din yan. Like a uh, Wow Like, uh, Missus Life. Kami po ang dating mga nasa Rochelle community na kahit po kami nandyan sa Kalingap. Di ba? Kaya alam namin kung papaano namin rirespetuhin ang bawat community. Hindi kami naninira sa Kalingap, hindi rin kami naninira sa community ng Rochelle. Napakaganda po ang hangaran namin para lang po masuportahan namin. 'Di ba? Wala nang masama yung hangarin namin na kung, kung kami man po nagkukwento or nagre-reaksyon, pero hindi po reaksyon ang ginagawa namin para po pumupuna sa mga basher, sa mga kumakalaban, yung nagbibigay ng issue dito sa Maglangga. Yun lang po. At hindi po kami nagre-reaksyon sa mga anuman. At kung anuman ang napanood namin, ipinahayag namin na please, panuorin natin na hindi tayo mag-skip ng ads sa mga binablog nila. Napakaganda po ang layunin namin. Bilang po ay nagsusuporta po sa Maglangga, no? Kaya mga kapatid, tayo pong mga supporter na nagsusupport po talaga dito sa Maglangga.
Mali ba ang ginagawa ni ate nyo? Ni Malou de los Santos. Maraming baguhan ang Rochelle community. At marami din yung mga Rochelle community na talagang nandyan, na solid talaga. Dahil kilala natin yung mga solid talagang nagpuproteksyon o nagsusuporta dito sa Maglangga. Di ba? Kita naman natin sa tuwing magla-live. Tingnan nyo kung talaga kat yung tunay na nagpuprotect o may concern sa Rochelle o sa Maglangga, kay Roel of Malalag at kay Rochelle, proteksyonan nyo po yung mga nangunguna pang mag-upload at yung mga nagre-reaksyon. Di ba? Mga uploader, yun po ang bantayan nyo. Dahil yun po ang nakakasira dito kay Dudong. Dahil mas malalaki pa po yung views nila sa kay Dudong. No? Yun, kung talagang may malasakit kayo po kay Dudong, kay Roel of Malalag, yun ang bantayan nyo. Mga uploader at mga nangunguna mag-upload sa Reels na malalaki po ang views nila. No? At yung mga gumagamit po ng fake account ni Rochelle, ni Langga, yun ang bantayan nyo. Hindi si Malou de los Santos. Huwag niyong katakutan si Malou de los Santos. At sa ibang kagaya ko, kina Missus Life at kay Wow Life, dahil kami po magkakakilala na matagal na, Trending Pia, nandyan din po sa Kalingap. Di ba? Isa rin po silang nasa Rochelle community. Missus Life, Wow Life. Kung kami po ay nawala noon, pero kami hindi kami magkakagalit. Kami po ang nagpoproteksyon. R C Supremo. Di ba? Kiburluloy. Kami po ay magkakakilala at wala naman po kaming naging problema mga yan. Kami po ang nandyan na handang makipagbalahuraan. Ah, di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, nasanay na po ako. Namura tayo. Kaya alam niyo po, ayaw ko rin po yung tayo matali sa isang community. Dahil rinespeto natin yung community, doon tayo nabalahura ang pagkatao ko, na halos sagad sa buto na minura-mura tayo ni Doctor Love. Hindi ko po yan makakalimutan, mga kapatid. Promise, mga kapatid, bilang ako si Malou de los Santos, May karapatan ako kung saan man po ako naruroon. No? Kung sino man po ang panunuorin ko, kung sino man po ang bibigyan kong kwento o reaksyon or opinion, I'm decide myself. May karapatan po ako. Dahil ako po ay wala namang binabalahurang tao at wala akong sinisirang tao. Yun lang po mga kapatid. Kaya kung kayong dalawang bangaw na Malu, mahiya ka naman, De Los Santos, dahil sinabi ni Dodong sa live niya na wala siyang reactor. Yes, I know. Wala siyang reactor. Simula pa noon na iniwalay po siya. Pero ako po, nandyan nakasuporta. At kung ako po ay patuloy na susuportahan po ng Rochelle Community, ang kikitain ko po ng channel ko, itinutulong ko po yan sa mga nagsusuporta sa akin at ibibigay ko rin yan po na kinikita ko na suportan nyo. Ibibigay natin po yan tulong sa mga tinutulungan ng Maglangga. No? Kaya yan lang po. Maraming salamat. At ako po ay nandiyan pa rin na minamahal po ng Rochelle Community na nakakakilala sa akin. Dalawang bangaw lang po kayo. No? Ako po, ang ibang mga sponsor ni Dodong, kakilala ko po. Like uh, Ate Linlin, mga golden, mga titas, di ba? Respeto lang po mga kapatid. At kung kayo mga baguhan na hindi nyo po kilala o anuman, walang masama ang ginagawa ko dahil ako, hindi po ako maninira ng tao. No? At wag naman po kayo masyadong pabida-bida dahil kilala ko po ang mga Rochelle community na talaga pong proud ako sa kanila. Kung, uh, ba, kung ako'y proud sa Maglangga, proud na proud din po sila. At nandiyan po yung suporta nila sa akin. Ano po? At uh, itong dalawang bangaw na to ay talagang iyan totoong, hindi totoong supporter yan ng Maglangga. Isa po yan sa mga basher na pinatitigil ako dahil pag may napansin po ako dito sa dalawa at pinakikinggan ko po, nandoon ako sa mga live niya, alalahanin niyo po, umaga dito, kung nagla-live ang Maglangga.
Alalahanin niyo po, kung hindi ko man po napapanood dahil may trabaho tayo, iyan po ay inuulit ko pag ako po ay nagpapahinga. Ano po? Kaya wag po tayo masyadong paipal dahil wala naman tayong ginagawa. Mm, kung ang tanong ko po dito sa dalawang bangaw na ito, na comment ng comment, may naitulong na ba po kayo dito sa Maglangga? O kayo naman po ang panira? Mga dami account, no? Ah, sa totoo lang, ang pagiging kalinga po, kagaya ko, pumunta man tayo po kung saan na community, basta po wala tayong sinisira ng tao. Dahil ako po, ayaw ko po ng issue at iniingatan ko po. Ayaw kong makisali. No? At tandaan niyo po, nakikiramdam lang po ako sa mga live ng may live, nandyan lang po ako. Pero tandaan niyo mga kapatid, ang bangaw ay bangaw yan. Ano? At sinasabi nga, ang mga panira ng Rochelle, ng Maglangga, nakikita ko po yan. Kaya maraming salamat po. Kung totoo kang supporter, bantayan mo po yung mga dami account at yung mga gumagawang paninira po dito kilangga. Ano? Yun ang bantayan mo. Huwag kang matakot kay Malou de los Santos dahil alam ko po ang sarili ko. Ano? Yan lang po. Thank you so much sa Rochelle Community. Thank you, thank you po sa inyong pagmamahal. At tayo po ay tutulong sa mga tinutulungan ni Dodong. Kung sasabihin niyong babalik ako, ay matagal na po ako nandyan. Ayaw ko lang po ng issue. Di ba? Kaya ayaan niyo po si Ate niyo Malou na kung ano man po ang nakikita, basta suportahan niyo po ako. Patuloy po tayong makikipaglaban sa mga bangaw na gusto lumipad, magpabida-bida. Ayan lang po. Thank you so much sa inyong lahat. Paalam, we love you so much sa mga nagmamahal kay Malou de los Santos. God bless you po sa inyong lahat. At sa Rochelle Community at sa Kalingap. Thank you so much. Patuloy natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel Malalag, at si Rachel Morales. Thank you. Paalam. We love you. Bye-bye. Mwah.